Hulaan nyo ano ang niluluto ko. Nahulaan nyo na? Alam nyo ba, gumagawa ako o nagluluto ako ng halaya. Kaya lang, nagkamali ng pick up ng condensed milk. Siguro sa pagod na rin. Ito na pick up, dulce de leche. Naging brown. Brown ang loob niya. So, yung purple, natabunan ng brown. Eh, wala akong extra, kaya tuloy na natin. Kaya siguro ang bagong pangalan nito, Dulce Leche Ube o Halaya o Leche Halaya. <laughs> Ayan. Malapit na siya maluto. Yan ang ating bagong version ng ube halaya na ngayon ay leche halaya. Brown siya, hindi siya ube, hindi siya purple. Ayan. Short, short video lang. Natatawa lang ako eh. Nung mabuksan ko siya eh, brown. Tuloy na natin kahit brown siya. Pero ang lasa niya, halaya. Ayan. Malapit na siya maluto. Siguro mga 10 minutes na lang. Ayun, nakikita niyo yung halaya. Yung purple. Saka hindi ko siya masyadong pinino. Masarap din yung medyo may konting buo-buo. Ayan, siya ng ating leche halaya. Nagkamali ako ng pag-pick up ng condensed milk. Pwede na yan. Okay, malapit na. Isang araw na lang, Pasko na. Okay, bye now. Take care.